Hello pagkain! Hello summer! Sa ating mga kapatid at mga ka-okiks, kumusta na kayo? Ngayong araw na ito sa ating recipe episode, aba, gagawa tayo dahil tag-init ng mga tinatawag na refreshing, yung mga chill, at yung mga masarap na inumin. Ang tawag dyan, ika nga ng mga Pinoy, SM. Di ba doon tayo sa SM nagpapalamig? Libre pa. Pero ito ay SM sa Malamig. Siling tingala. Hello, pagkain. Tara, kain na tayo. Must try, ika nga. Pansit alanganin. Mainit pa, oh.
Kapampangan yata si Boss.
Oh, apin. Ito, sira na naman ang diet ko.
Hello, pagkain!
Hello, pagkain! Hello, pagkain! Hello, pagkain! Hello, pagkain!
Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! Noong panahon ko, nung bata pa kami, hindi pa uso yung boba tea, yung milk tea, at yung frap. Dahil nung panahon namin, ang talagang hit na hit, ika nga, ang samalamig. Lalo na pagka summertime, yung tag-init. Nako, hit na hit, tag-init, beat the hit, este, beat the heat. Samalamig dahil matamis at siyempre, malamig. At ang classic na menu natin ngayon ng samalamig, sagot sa tag-init, sagot gulaman. Ang samalamig na tatatan melon juice. At siyempre, ang paborito ng mga Kapampangan, Kenny, aba, yung ginumis.
At dahil melon juice ang pinag-uusapan natin, siyempre, melon <laughs> tayong mga kasama rito. Ang ating usual na mga kaabangers na kaokiks sa farm, si Jem at si Dags. Oh, kumusta na kayo? Dito kayo sa kabila, isa dyan. Okay. So ito ang ating samalamig. So merong ginumis, gagawin natin yan, melon juice, di ba? At yung sagot gulaman. So ikaw, Dags, anong paborito mo doon sa tatlo?
Sa akin po, sagot gulaman po.
Sagot gulaman. Ikaw naman, Jem, anong mas gusto mo dito sa tatlo?
Melon juice po.
Ayun, melon juice. Melon fans si melon juice. Oh, tara let's, umpisahan na natin ito. Unahin natin sa sagot gulaman. Pinarami na natin ito dahil yung ilang ingredients ng sagot gulaman, yun din ang ingredients ng ginumis. At ang ingredients ng sagot gulaman, ito, tapioca pearls, o sago, itong jelly, di ba? Gulaman, itong panutsa, o yung unrefined na asukal. Ayan. Ice. Pero mamaya, ika-crush natin ito, di ba? We will crush on you. Ika nga. Tama ba yun? Yan, crushed ice at pampabango. Siyempre, yung organic na pandan leaves. Tara, let's! Umpisa na natin. Rito na ang pre-cook na sago. Pero kung hindi nyo pakukuluan, pwede rin bumili nung hindi pa pre-cook. Pakukuluan lang ninyo itong sago sa palengke. Pre-cook ng gulaman para sa sagot gulaman, meron din powder na nabibili ito sa palengke. At siyempre, panutsa. Buo to, pero kalahati lang ha, ng panutsa. Matamis na panutsa ang ating gagamitin. Unahin na natin ito, yung panutsa. Ayan, natutunaw na. Lagyan natin ng mga 1 cup ng tubig. Ayan. Ayan. Ika-caramelize natin ito. Ha? Ayan, unti-unti. Alam nyo, nung bata ako, sa UP Village sa Quezon City, meron kaming binibilhing sari-sari store doon, yung napakasarap na sagot gulaman. Ang tawag ng tindahan, Nanets. At nagtataka ako bakit? Kasi ang tamis-tamis nung sago. Di ba? Ibig sabihin pala yun, eh, parang pinakukuluan na yung sago sa arnibal bago pa man siya ilagay doon sa Doon sa Sagot Gulaman. So sa ating mga taga-UP Village, yung mga Thunders, naalala nyo yung Nanets? Di ba? Sarap nung Sagot Gulaman doon. Masarap din yung barbecue ron. Anyway, kayo, anong kwento mo tungkol sa Sagot Gulaman? Meron ba?
Sir, nung mga bata kami, ang sagot gulaman, talaga pinag-aagawan namin yan.
Ayan.
Kasi mahirap nun, sir, na makabili ka ng ano kasi mahirap ang buhay nun, sir.
Mahirap ang buhay, kaya pinag-aagawan.
Yes, sir.
Ikaw rin.
Paglabas po kasi nung school namin, may nagtitinda po ng ganyan, sir. Kaya pinipilahan talaga ng mga kabataan.
Ayun. Ayan. Sagot Gulaman. Talaga naman. Sagot sa taglamig, ay sa tag-init. Ang Sagot Gulaman. O, sige, so habang pinakukuluan natin itong arnibal, Dags, medyo hindi naman pwedeng bloke ng gulaman ang nilalagay sa <laughs> inumin. Kailangan hiwain. Ayan, magtulungan tayo. Nalalanghap na ang tamis ng arnibal. Dati pala may nag-comment, bakit daw gumagamit ng bakal dito sa non-stick? Sorry ah, ito, kahoy na. <laughs> Tama kayo. Baka magalit si Sharon, masira itong... Ayan. So kumukulo na. At habang kumukulo, lalagyan natin ng pandan. Dagdag bango. So dito sa ating organic na farm, meron tayong tanim na pandan. Marami tayong tinanim dito dahil siyempre, ginagamit din ito sa pagluto. So itong pandan leaves na ito, hindi lang sa malamig ginagamit ito para mabango. Ang iba nating mga kababayan, naku, nilalagay pa sa pag saing ng bigas. Pagka kumukulo na yung sinasaing na bigas, nilalagay na ito. Dahil pagka umusok na siya, naluto na at umusok, pati yung amoy ng pandan, naku, nakakagana sa appetite, ika nga, lalo kang gugutumin, matatakam ka sa bango. O yun, no? Amoy na amoy mo yung pandan, no? O, di ba? Nakakatakam talaga. Sige, naamoy nyo? Kahit dyan sa malayo. Oo, talaga. Oo. Grabe. Nung bata ako, kung talagang grabeng-grabe, di ba? Hindi lang grabe, over pa. Kaya hindi na sa grabe, kung hindi grabe at over, Grover. Grover talaga ito. Grabe at over. Ang bango. Sarap. Alam mo yung kulay Di ba, sa mata, eh nakakadagdag yan sa pampagana. Kaya yung kulay ng melon, di ba? Yung iba nga, nilalagyan pati ng kulay. Yung sago, magandang tingnan, malamig sa mata. At pati yung kulay ng arnibal, di ba? Yung medyo golden, golden brown. Lahat yan, nakakadagdag sa appetite, di ba? Lalo kang gugutumin. At syempre, dahil gugutumin ka, eh, lalo kang bibili. O, di ba? So, yan ang isa sa mga dahilan bakit may kulay. Nilalagyan ng kulay yung mga sago dahil pampadagdag gana. O, di ba? Higit sa lahat, eh, yung pakiramdam mo sa tag-init. Lalo na itong apoy na ito. Tag-init na nga, may apoy pa. Eh, talagang gusto mo tuloy inumin na, eh, hindi pa malamig. Hindi pa pwedeng walang crush ice ang sago gulaman. At nung bata kami, meron din kaming ganito. Di ba? Sabi ko, parang laruan. Pero siyempre, delikado dahil matalim yun sa ilalim, di ba? So, ganito lang yan nung bata kami. Kinakaskas. Kaya, kaskasero. Oh, di ba? Yan! Sige, dagdag pa natin. Hala! Para, nung bata pa kami, yung tatay ko, ano eh, engineer, civil engineer. Kaya, yung katam. <laughs> Pero kahoy, ito naman eh, yelo. Ayan, marami ba? Marami-rami. <laughs> Ayan na. Ayun, oh. Eh, kayong mga kabataan, kayo ang pag-asa ng sagot gulaman. <laughs> Yan. Chan, chan, chan. Ayun. Okay. Ready na ang ating sagot gulaman. Meron tayong pitchel. Unahin natin itong gulaman. Sago. Sagot gulaman. Tsaka natin dadagdagan yung panutsa, arnibal. Ang ano dito, depende sa panlasa ninyo. Ha? Yung iba gusto matamis. Yung iba hindi masyadong matamis. Naalala ko tuloy yung taho. Ah, di ba sa taho, arnibal din yun, di ba?
Papadagdag po kami para
Huwag nyo isama yung pandan. Pero naamoy mo yung pandan, no?
ang bango.
At siyempre, pagkatapos niyan, yelo na. Lalagyan natin ng tubig. Di ba? Hop. Para patunawin natin ng konti. Hop. Pwede na rin nating haluin. Ayan na. Naghalo na ang balat sa tinalupan. Di. Ayan. Oh. Ngayon, nasa mekos-mekos. Yun. The moment of truth. Di ba?
Dagdagan nyo ng yelo. Ako, okay na ako rito. Mga ka-okiks, mga kapatid, mga kasamahan dito sa ating ka-okiks sa farm. Takam na takam na ba kayo? Para sa malamig na sagot gulaman, tikman na natin!
Sarap.
SM, sa malamig, sagot gulaman.
Cheers!
Tagay! Ay, hindi pala tagay.
Sir, puno.
So ano? Okay ba?
Okay na okay, sir.
Sir, masarap. Sakto ang tamis.
Okay.
Saktong-sakto ang lasa.
Ayan.
Malalasahan mo din po, sir, yung amoy ng pandan. Sobrang sarap.
Sa amoy pa lang may pandan, eh.
Ayun, sa akin, paubos na.
Ang tamis ng arnibal.
Sobrang sarap eh.
Lalo na pagka tag-init. Talagang.
Sir, puno.
Kuya, anong paborito mong samalamig?
Melon. Kaya mas masarap yun, lalo na pag nilagyan ng gatas at yelo. Pampaalis ng init.
Sagot gulaman po. Kasi ito po yung, para sa akin, ito yung mas nag-define at saka nag-envision ng mismo konsepto at saka ng pagkakakilanlan sa Pilipinas.
Okay, so one samalamig down. Ang susunod na samalamig na recipe natin, itong ginumis. Medyo merong similarity ito sa sagot gulaman, meron din pagkakaiba. Meron ding gulaman ang ginumis, meron ding arnibal, may gulaman at may sago din. Pero ang kakaiba, yung sagot gulaman, ang ginagamit na pinaka-juice niya ay yung arnibal. Pero dito sa ginumis, iba. Ang pinaka-base niya ay gata o coconut milk. Ayan, kaya naku, manyaman niya sa Kapampangan. Namit gid sa Iloilo, lami kaayo sa Cebuano. Kailangan din ng crushed ice, di ba? At may toppings na tostadong pinipig. Naku, talagang yung kanyang texture, ika nga, yung pakiramdam ng pinipig sa bibig, eh, lalo kang matatakam at lalo mong mae-enjoy itong ginumis. At dagdag pa na impormasyon. Alam mo, ito tostado na, ha? Itong pinipig na ito. Pero pwede rin pumunta sa palengke at bumili ng tostado o kaya itong itutosta pa. Gaya ng nabanggit natin, talagang pagtostado siya, crunchy siya. Kaya masarap. Sige, tara na!
Okay, so sa ating mga kaokik, si Dags, si Jem, umpisa na natin, no? Ang una nating ilalagay sa ginumis, yung gulaman. Ayan. Tapos, sago. Lalagyan natin ng gata. Yun. Yelo na. Ayan. Tapos, to top it, ika nga, ilalagyan natin ng pinipig. Yun, tostadong pinipig. Kung gusto nyong medyo matamis-tamis, di ba? Siyempre, hindi pa pwedeng walang arnibal. So, lalagyan natin ng arnibal. Ayun. Wag lang masyado dahil ang pampatamis, ang kasunod, diabetes. Diba pa? Mahirap yun. Stay healthy and strong. Ito ang power, di ba, ng samalamig dahil pwede siyang inumin, pwede rin siyang dessert. So sa atin, sa inyo, ano ba siya? Dessert ba o inumin? O, di ba? Yan ang power ng samalamig. Tikiman time. Sarap. Tsaka ibang klase yung may pinipig kasi talagang iba yung, alam mo sabi nila yung panlasa, apektado rin nung sense of touch. Diba? So pag nararamdaman mo yung lutong dun sa bibig mo, sa dila, lalo sumasarap, di ba? Kaya very good. Ikaw, ano?
Sarap sir, parang yung pinipig po crunchy. Pagkagat mo po, malalasahan mo talaga na manamis, namis.
Tanggal ang banas.
Tanggal ang banas. Sa ginumas, eh, ginumis. Oo. Sarap! Ito na, ang miss na miss na ginumis. Kaya ika nga. Pero alam nyo, may mga nagko-comment kasi sa atin, sa ating unang episode, mga taga ibang bansa, ang ating mga OFW. Naku, palagay ko, magagamit ninyo ito, hindi ba? Itong mga samalamig dahil miss na miss na ninyo ang ating bansa. At siyempre, cheers sa ating mga OFW! Miss na miss namin kayo, miss na miss ang ginumis!
Ate, ano pong paborito niyong samalamig?
Buko juice po.
Bakit po?
Ano po, masarap at saka gamot po yun, na hindi nakaka-UTI.
Gulaman. Kasi hindi na kailangan timplahan. Matamis na siya.
Ang susunod nating classic na samalamig. Aba, eh, siyempre ito nung bata kami. Talagang regular na inumin ito sa aming bahay. Siyam kaming magkakapatid. Nag-aagawan kami sa melon juice. O, di ba? At simpleng-simple lang ito. Anong kailangan ninyo? Kailangan ng, siyempre, melon, konting brown sugar, tubig, at yung pangkayod para tanggalin itong mga buto, at strainer. Bakit may strainer? Kasi itong kakayurin natin ng mga buto, lalagay natin sa strainer kasi yung katas na yun, ako, dagdag na yun, pampalasa na napakasarap. Ayan, melon juice coming up. Unahin natin yung mga buto, isi-strainer natin kasi dagdag lasa yan. Mabango ito. Sabi nga nila, amoy melon. Pero sabi rin nila pagka hindi daw mabango, melon amoy. Ganun, di ba? Bad joke warning. Okay, ito na. Oh, melon muna, melon. Oh, sige. So, kayod. Ito ngayon, pan-strain. Lagyan ng konting tubig. Ha? So, inaano lang natin dahil nandyan yung masarap na lasa ng melon.
Melon, amoy.
Amoy melon. Very good. Ayan. Okay. So, tuloy-tuloy. Ilalagay ngayon natin dito. Kasama nung katas. Ayan. Alam nyo ba ang melon? Ang season ng melon ay tuwing tag-init. Di ba? O di perfect. Di ba? Habang summer heat, di ba? Beat the heat, di ba? Dito sa Amoy Melon. Okay, so mga kalahating pitsel ng tubig. Hahaluan natin itong melon. Brown sugar. Nasa sa inyo na naman kung gusto nyong... Depende kasi sa tamis ng melon, di ba? Kung talagang matamis yung melon, hindi na kailangan ng sugar. Ayun. Ayan, malamig na ito. Ayan na ang melon juice.
Melon juice.
Wow, amoy melon. Ito na naman tayo.
Naman.
Tikiman time. The favorite part. Okay. Yan. Ito na. Samalamig. Ang ating kinalakihan nung tayo mga bata. Melon juice. Approve! Ang sarap.
Sarap.
Yung iba nilalagyan ng honey, yung iba brown sugar, pwede rin coco sugar. Depende sa panlasa ninyo, di ba? Pero napakasarap na dagdag na samalamig, lalo na tuwing tag-init.
Sarap ng melon.
Napakahalaga nitong samalamig sa halagang 500 piso. Lalo na pag panahon ng melon, mura, di ba? Yung 500 piso mo, pwedeng maging 1,000. Ha? Dahil nga kompleto, pati yung gulaman, pati yung sago, pati yung prutas, lahat yan. 500 pesos na budget. Ang kapalit, pag nabenta lahat, 10 piso hanggang 20 piso kada baso ng samalamig, pwede kang kumita ng another 500. Double your money. Eh kung araw-araw yun, o biro mo, malaking pagkakakitaan din. So, bagamat tatlo ang ating naging samalamig, di ba, na inumin. Melon, ginumis, at itong sagot gulaman. Pero yung pinakasikat sa lahat ng samalamig, walang iba kung hindi yung paboritong buko juice, hindi ba? Basic tip, dun sa mga gustong magsilbi ng malamig na buko, di ba? Yung nakuha natin kanina, di tatapyasin dito sa tabi, ilulublob sa ice, tapos pagka malamig na siya, oh yeah, kuha ng straw, lagyan ng butas, eksakto. Ayun. Oh, di ba? Buko juice. Di ba? Malamig sa loob. All natural. Walang halong tubig, di ba? Puro. Napakasarap. Yun. Simpleng buko juice, ilublob lang sa ice. At bubutasin na lang kapag isa-serve na na malamig. Oh, bago tayo magtapos, siyempre, kailangan natin ng isang recipe up line. Oh, di ba? Ang tanong, di ba? Para sa aking sweetheart, ha, na si Sharon, paano malalaman na siya ay bukod tangi sa lahat sa aking pagmamahal? Oh, di ba? Paano?
Paano?
Yo! Sweetheart, you're one in a million. Ay, Joseph, ano ba yan? Dad joke. Dad joke warning! Okay.
Salamat sa pagtambay ninyo dito sa ating YouTube at iba pang social media platforms. Sana ay nabusog kayo sa masarap na kwentuhan at good vibes. Mula dito sa ating farm hanggang sa inyong hapagkainan. Abangers kayo ha! Sa susunod nating nakakatakam na episode ng Hello Pagkain! Ito ay hango sa Cebu. Ang tawag dito ay lamaw o kaya nilamaw. Buko, buko juice, konting ice, evaporada, siyempre, itong sinahalo, yung galletas. Sige, lagay mo yung buko. Ayan. Lalagyan natin ng yelo. Haluin natin. Gatas. Ito na, yung galletas. Ayan. Alam nyo ba na pinakasikat nga ang samalamig na buko sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao? Dahil napakasikat ng buko, napakarami pati. Mas maraming puno ng niyog kaysa sa dami ng tao sa Pilipinas. Di ba? Kung ang Pilipinas eh 100 milyon tayong mahigit, 300 milyon namang mahigit ang puno ng niyog. O, di ba? Ganun karami. Kaya talagang nasa buhay natin araw-araw. Lagyan mo ng galletas. Ayun. Masarap nga. Kasi yung galletas, matamis-tamis. Kaya maganda yung halo niya ng gatas, creamy, at merong crunchy, tapos matamis. Yan, lamaw. Talagang hitik na hitik sa sarap. At sustansya pati. O, di ba? Hello, Bacon! How are you, Bacon? Pandan. Yung ba ang tawag doon sa pandango sa ilaw? Pandan. Ito ba ang paborito ng mga panda? <laughs> Buo yun. Buo yun. Kita kicks!